Matapos patayin ang tagapaglingkod na si Esteban, lalo pang inusig at inalipusta ng mga pinunong Hudyo ang mga naniniwala kay Jesus.
Arestuhin ang lahat ng mga naniniwala kay Jesus na iyan.
Sundan niyo ako. Bilisan niyo na! Bilis niyo! Tara na!
Dahil sa pag-uusig, maraming mananampalataya ang kinailangang umalis sa Jerusalem. Nagpunta sila sa mga lugar na kasing layo ng Phoenician Cyprus at Antioquia. Gayunpaman, ibinahagi pa rin ng mga naniniwala kay Jesus na tumakas patungo sa ibang bansa ang mabuting balita.
Uy, ikaw! Narinig mo na ba ang tungkol kay Jesus?
Ano? Jesus? Ngayon ko pa lamang narinig ang pangalang yan. Anong klaseng tao siya?
Nakakaawa naman kayo. Paanong hindi ninyo alam ang tungkol kay Jesus? Siya ang anak ng Diyos. Dumating siya sa mundong ito at namatay sa krus para sa ating mga kasalanan. Ngunit muli siyang nabuhay.
Sa ganitong paraan, patuloy na naipangaral ang magandang balita at maraming tao ang nakarinig, nagsisi sila at tinanggap ang Panginoon.
<laughs> Pinagsisisihan ko na namuhay ako sa gusto ko. Simula ngayon, mabubuhay na ako na sumusunod sa mga salita ni Jesus.
O kapatid, ikaw ngayon ay nagkaroon ng kaligtasan na mula sa Diyos.
Dahil ang Diyos ay kasama ng mga taong nangangaral tungkol kay Jesus, dumami ang bilang ng mga taong naniniwala sa magandang balita araw-araw, lalo na sa Antioquia. Nang marinig ng mga mananampalataya sa Jerusalem na maraming tao ang naniwala kay Jesus, ipinadala nila si Bernabe sa Antioquia.
Kapatid na Bernabe, pumunta ka sa Antioquia. Pangalagaan mong mabuti ang mga mananampalataya doon at ipalaganap mo ng tama ang salita ng Diyos.
Opo, naintindihan ko. Bagamat ako hindi sapat, pupunta ako ng may pananampalataya. Ipanalangin niyo po ako doon.
Kaya, pumunta si Bernabe sa Antioquia at nang siya'y makarating doon, ibinahagi niya ang tungkol sa magandang balita at ang tungkol kay Jesus sa mga miyembro ng simbahan sa Antioquia at pinatibay ang kanilang pananampalataya.
Ang taong sinasabi sa atin ng lumang tipan ay si Jesus. Sa wakas ay ipinadala siya ng Diyos sa atin.
Si Bernabe ay isang mabuting tao, puno ng pananampalataya at ng banal na espiritu. Kaya ang bilang ng mga taong sumampalataya kay Jesus ay dumami araw-araw.
Ito ay dahil sa lahat ng biyaya ng Diyos. Ako ay isang hamak na lingkod lamang.
Habang dumarami ang mga mananampalataya, kinailangan ni Bernabe ng isang taong makakasama niyang magtuturo sa kanila.
Kailangan kong pumunta sa Tarsus at hilingin kay Saulo na samahan akong maglingkod sa simbahan ng Antioquia. Si Saulo ay mahusay sa gawaing ito.
Kaya't si Bernabe ay nagtungo sa Tarsus upang makipagkita kay Saulo.
O Diyos, mangyaring tulungan mo po kami ni Saulo na magkasamang maglingkod. Pakiusap po. O Diyos, nananalangin ako sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ang Saulong tinutukoy ni Bernabe ay ang dating Saulo na nagbago matapos makilala si Jesus. Siya din ang umusig sa simbahan dati. Nang makarating sa Tarsus si Bernabe, sinabi niya kay Saulo na sumama sa kanya upang maglingkod sa simbahan ng Antioquia.
Kapatid na Saulo, samahan mo akong maglingkod sa Antioquia. Turuan mo ang mga mananampalataya sa Antioquia sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Magkasama tayong magtayo ng simbahan na nakalulugod sa Diyos.
Matapos marinig ang kahilingan ni Bernabe, agad na pumayag si Saulo at sumama sa kanya sa simbahan sa Antioquia. Sina Bernabe at Saulo ay nagturo ng Biblia ng magkasama sa simbahan sa Antioquia at ipinangaral ang mga salita ni Jesus.
Sinabi sa atin ni Jesus na ibigin ang isa't isa.
Ang mga mananampalataya ng simbahan sa Antioquia na tumanggap ng mga turo nina Bernabe at Saulo ay sumunod sa mga salita ni Jesus at namuhay ng napakabuti at matuwid saan man sila naroroon.
Aba, ano kaya ang mga taong ito? Ang kanilang mga mukha ay napakaliwanag at laging masaya.
Hindi mo ba narinig ang mga balita kamakailan lang? Sila ang mga namumuhay sa pamamagitan ng pagsunod sa mga salita ni Kristo.
Kristo? Ah, pwede natin silang tawagin na mga Kristiyano mula ngayon.
Mula noon, tinawag ng mga tao na Kristiyano ang mga nananampalataya kay Jesus. Habang ang simbahan sa Antioquia ay kinalulugdan ng mga tao, naging lalong matatag ito araw-araw.